Yan po mga kahangin, magandang hapon po. 4:15 na. Dami natin ginawa, kaya ngayon lang tayo nakalusot. Dito po ulit sa malaking ilog. Ilan po nakita natin malalaki dito kahapon, di natin maputukan. Kaya binalikan natin kahit mga isang oras kalahati lang. Baka sakali. So paano po? Stay tuned lang. Tayo pipwesto na at hapon na. Salamat po. Guys, nawala. Sayang. Pwede na. Guys, di tumama, napataas. Sayang, taas na putok natin. Sayang. Guys, tumama. Tumama na. Yan guys, maganda-ganda na. Yan po, oh. Thank you po. Ganda-ganda na siya. Four fingers na mga kahangin. Oh, yun. Yan guys, oh, four fingers po. Unang huli natin. Thank you po.
Yan po guys, thank you po. Unang huli. Alas 5 na yata. Sana masundan ba? Sana guys, tumama. Sana umabot yun. Ay, hindi yata. Hindi tumama. Ah, tumama ya. Ay, hindi. Guys, sayang, laki. Hindi tumama. Sayang. Gubat. Kung hindi magubat. <clears throat> Hindi po tumama yun. Sayang. Ayan guys, nakaputok tayo. Hindi na natin napindutan. Lapit lang eh. Sayang, baka makawala pa. Lapit lang tong ating pinutokan na to. Halos katabi lang natin. Sayang naman kung makakawala pa. Ah, lapit nga lang. Hindi na nakuha. Yan guys, oh, lapad. Lapad po, oh. Sayang kung makakawala pa. Yan guys, salamat po. Pangalawang huli. Kailangan ating mabahiin konti. Pag may daang malaki. Guys, hinawan na konti. Wala tayong dalang pamputol. Ang kate. Di pa naman tayo nag-jacket. Yan guys. Napigtas na. Ay, di pa pala. Ganda pala ang tama. Yan po. Halos 5 fingers na mga kahangin.
Thank you po. Yan po guys. Salamat po. Ulam na. Pangalawa. Nung oras na. Wala na. Ay, di tayo makakarami nito. Yan guys, tinamaan na. Tinamaan natin. Problema, ang dami sabitan. Ayun, dito na. Ayan guys, oh, malaki na. Oh. Diyan guys, oh. 5 fingers na. Salamat po. Yan po, salamat. Ayan guys, tilapia. Thank you po. Nakasili pa tayo. Nakasili pa tayo ng isang malaki-laki. Salamat po. Thank you po. Nako! Pumatak na. Sayang, laki. Sayang, laki. Pumatak na. Magandang tama. Sayang yung laki. Ay, nalpasan na naman po tayo ng isang malaki. Sayang. Guys, tilapia. Maliit lang, pero nakahabol tayo. Kahit isa lang. Sayang yung malaki. Nakapatak.
Yan guys, oh. Taba. Sulit na. Sayang yung malaki malaki. Hey. Thank you po. <clears throat> Yan guys, oh. Sulit na to. Uwi na, gabi na naman. Apat na piraso. Aray ko. Uwi na tayo mga kahangin. Talagang gabi na. Sayang, dami nating nakita. Dalawang sala natin. Tsaka isa yung pigtas, malaki. Lagi na lang pigtas ang malaki. Ayan. Ay, nako. Eh. Thank you po. Wala na. Dilim na. Uwian na po.
Diyan guys, dito na naman po tayo. Diyan, bubuhos na natin ang huli natin. Apat na piraso lang na tilapia. Nakapigtas ang malaki. Tinamaan nga, pigtas naman. Diyan, pero mga good size po, mga kahangin. Good size ang ating tilapia. Kahit aapat, may bagay na. So, salamat po. At may blessing pa rin kahit hapon na. Yan po.
Aray ko!
At sa mga viewers, subscribers ko, salamat po sa inyo. Mga silent viewers, salamat po. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe naman po ng aking channel. Maraming maraming salamat po. Hanggang sa susunod po ulit na vlog. Salamat po.